Nyo ba sa bayan ng San Jorge or San George sa probinsya ng Samar ay meron isang barangay na ang pangalan ay Barangay Tomogbong at meron silang ilog na napakaganda, napakalawak at napakalamig at napakalinis. Yes guys, at higit sa lahat, libre lang. Yan ay libre lamang guys, walang entrance fee gagaya ng sinabi ko. About naman sa iyong safety ay huwag kang mag-alala dahil yan ay katabi lamang ng 3rd Infantry Battalion, so huwag kang mag-alala sa iyong kaligtasan. <laughs> About sa kalinisan, huwag ka rin mag-alala dahil ay wala na nga community yan doon sa unahan kaya napakalinis, kahit mainom mo pa ang tubig dyan ay wala kang ipag-aalala. Yung parking din ay hindi mo rin aalalahanin <laughs> kasi libre din. Libre lang. Kung naka four wheels ka, sa bungad ng barangay ang iyong parking. Meron doon CCTV kaya wala ka rin ipag-alala. Kung may mga dala ka mga kids ay wala rin problema dahil sa ibabaw na bahagi ng ilog, ayan naman yung mababaw para sa mga bata. O hindi ba? Hindi rin ito mahirap puntahan gawa ng ito ay nasa loob lang din ng barangay. Mula sa bayan ng San Jorge, sumakay ka ng tricycle or habal-habal, 60 pesos lang yung pamasahe.